Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay May twelve, twenty twenty-five, Lunes ng ikaapat na linggo ng Pasko ng Pagkabuhay. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa mga gawa ng mga apostol, chapter eleven, verses one to eighteen. Noong mga araw na iyon, nabalitaan ng mga apostol at ng mga kapatid sa buong Judea na tinanggap din ng mga Hentil ang salita ng Diyos. Kaya't nang umahon si Pedro sa Jerusalem, siya'y pinuna ng mga kapatid na Hudyo. Nakituloy ka sa mga Hentil at nakisalo sa kanila, sabi nila. Kaya't isinalaysay sa kanila ni Pedro ang buong pangyayari buhat sa pasimula. Nasa lungsod ako ng Jope at nananalangin na magkaroon ako ng pangitain. Mula sa langit ay inihugos sa kinaroroonan ko ang isang tila malaking kumot na nakabitin sa apat na panulukan. Pinagmasdan kong itong mabuti at nakita ko roon ang lahat ng uri ng hayop, lumalakad at gumagapang sa lupa, pati maiilap, at mga lumilipad sa himpapawid. At narinig ko ang isang tinig na nagsabi, "Tumindig ka, Pedro, magpatay ka at kumain." Subalit sinabi ko, "Hinding-hindi ko po magagawa iyon, Panginoon. Hindi ako kumakain ng anumang bagay na itinuturing na marumi o di karapat-dapat." Muli kong narinig ang tinig mula sa langit, "Huwag mong ituring na marumi ang mga nilinis ng Diyos." Tatlong ulit na nangyari ito at pagkatapos ay binatak na pataas sa langit ang bagay na iyon. Nang sandali ring iyon, dumating sa bahay na tinutuluyan ko ang tatlong lalaking sinugo sa akin buhat sa Cesarea. Sinabi sa akin ng Espiritu na huwag akong mag-atubiling sumama sa kanila. Sumama rin sa akin ang anim na kapatid na ito at pumasok kami sa bahay ni Cornelio. Isinalaysay niya sa amin na nakakita siya ng isang anghel na nakatayo sa loob ng kanyang bahay at sinabi sa kanya, "Magpasugo ka sa Jope at ipasundo mo si Simon na tinatawag ding Pedro. Sasabihin niya sa iyo ang tungkol sa ikaliligtas mo at ng iyong sambayanan."
Nagsisimula pa lamang akong magsalita ay bumaba na sa kanila ang Espiritu Santo gaya ng pagkababa nito sa atin noong una. At naalala ko ang sinabi ng Panginoon, si Juan ay nagbibinyag sa tubig, ngunit bibinyagan kayo sa Espiritu Santo. Kung binigyan sila ng Diyos ng kaloob na tulad ng ibinigay niya sa atin nang manalig tayo sa Panginoong Hesu Kristo, sino akong hahadlang sa Diyos? Nang marinig nila ito, tumigil na sila ng pagpuna at sa halip ay nagpuri sa Diyos. Kung gayon, sabi nila, ang mga Hentil may binigyan din ng pagkakataong magsisit, magbagong buhay upang maligtas. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyong lahat. Uh, nawa ay sa araw na ito ng ating pong halalan, pipili po tayo ng mga iboboto natin at huwag natin kakalimutan na uh, pagnilayan ng mabuti, pagdasalan ng mabuti na ang mga lingkod na ito ay maging inclusive, no? Hindi lang exclusive. Pag sinabing exclusive, para bang sila ay naglilingkod lang sa kanilang partido, uh, ang kanila pong uh, gawain, ang kanilang trabaho ay ang maglingkod sa lahat. Bumoto man sa kanila o hindi, pagkatapos ng halalang ito, paglilingkuran nila ang bayan. Kaya hindi po yung partidong kinabibilangan nila, hindi yung bansa, ah, kundi yung bansa, no, na kung saan ang lahat ng nasasakupan nito ay dapat nilang bigyan ng tulong, dapat na paglingkuran. So sa pa, pinapaalala din sa atin, no, na hindi tayo dapat maging exclusive, no, tayo-tayo lang, kundi maging inclusive tayo para nang sa ganoon ay mas lumawak pa ang makarinig ng salita ng Diyos. Talagang hindi po maganda yung maging magkaroon ng yung mga exclusivity issues natin. Maging sa politika, kapag nagkakaroon ng exclusivity, walang pinatutunguhan, no, ang ating pong bayan. Kaya pag hindi ka partido, uh, sasalungatin, aawayin kahit na maganda ang plano, maganda ang mga panukala. Pero wala lang, dahil nga lang hindi sila kapartido, hindi sila nabibigyan ng pagkakataon na tumulong, hindi nabibigyan ng kakataon na pagkakataon na makapaglingkod. Kaya muli, dapat tayo mas inclusive kaysa ang maging exclusive. Kaya muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.